Akala ko noon ay sabi-sabi lang na sobrang hirap bumuo ng isang relasyon sa pagitan ng isang manugang at isang biyenan. Pero totoo pala ang sabi-sabi dahil ang gusto ng biyenan ko ay sa tuwing sasahod ang anak niya ay palagi na lang siyang kaparte. Tawagin na lang natin siyang Catherine at tawagin naman nating Alden ang kanyang asawa at meron silang 8 buwang gulang na anak sa kasalukuyan. At hindi naging maganda ang relasyon ni Catherine sa kanyang biyenan na tawagin na lang nating Blythe. Dahil ang madalas nilang pagtalunan ni Alden ay ang pagbibigay nito ng pera sa kanyang nanay na silang dalawa lang ng nanay niya ang nakakaalam. At napakasakit daw noon para kay Catherine na gano'n ang ginagawa ni Alden dahil hindi niya man lang maisipan na mag-ipon ng pera para sa binyag ng kanilang anak. Sapat lang ang kinikita ni Alden para sa pang-araw-araw nilang pangangailangan kaya wala silang naitatabing pera para sa binyag ng kanilang anak, lalo pa ngayon na ilang buwan na lang ay mag-iisang taon na ang bata. Hindi naman makapagtrabaho si Catherine dahil exclusive breastfeed ang kanilang baby dahil premature siya nung ipinanganak. Kaya ang payo sa kanila ng kanyang pedya ay pure breast milk lang ang ibigay sa bata hanggang siya ay mag-6 na buwan. At nung 6 months na ang bata ay sinubukan nila itong bigyan ng formula para sana makapagtrabaho na rin si Catherine, pero tanging gatas niya lang ang gusto ng kanilang baby. Naiinis lang daw si Catherine dahil sobrang dami nilang binabayaran kagaya na lang ng upa sa bahay, tubig at kuryente, pero hindi man lang daw yun naiisip ng kanyang biyenan na si Blythe. Dahil talagang pinipiga ni Blythe si Alden na makapagbigay sa kanya ng pera at nagrereklamo pa ito kapag maliit lang ang kanyang natatanggap. At ang katwiran sa kanila ni Blythe ay dahil si Alden ang panganay nitong anak at siya lang ang may kakayanan na tumulong sa kanya. At ganun din ang sinasabi ng mga kapatid ni Blythe sa kanila na obligasyon ni Alden na tulungan ang kanilang mga magulang. At ang sabi dito ni Catherine ay wag daw sana nating masamain dahil ang kanyang biyenan na si Blythe ay mas malakas pa sa kanya, bakit daw hindi niya kaya subukang magtrabaho. Puro utang na lang ang ginagawang paraan ni Blythe sa kanyang mga problema at si Alden ang pinipilit nitong magbayad kahit nung binata pa siya. Dahil kahit nung binata pa si Alden ay ganito na ang ginagawa sa kanya ni Blythe, pinatigil din siya sa pag-aaral para makapagtrabaho at makabayad ng mga utang ng nanay niya. Kaya madalas nilang pagtalunan dalawa ni Alden ay ang pagbibigay niya ng pera sa kanyang biyenan dahil konting paawa lang daw ni Blythe ay bumibigay na si Alden at agad na nagbibigay ng pera. Si Blythe ay mahilig gumimik-gimik, sobrang hilig niya sa mga outing at kahit wala siyang pera ay ipinangungutang niya para matuloy lang ang pinaplano niyang mga paggala. Kaya yun ang ikinasasama ng loob ni Catherine dahil ang biyenan niya rin naman ang gumagawa ng paraan para malubog sila sa utang at ang mister niya ang uubligahin na magbigay at magbayad. Pero sa tuwing kinakausap niya si Alden ay ang katwiran sa kanya ay naibibigay naman daw ang lahat ng pangangailangan nilang mag-ina. Pero hindi lang naman yun ang sinasabi ni Catherine dahil ang pinupunto niya ay kailangan din nilang makaipon para kung sakaling magkaroon sila ng emergency ay may madudukot sila. Kagaya na lang noon na naospital ang kanilang anak nang dahil siya ay premature at pagtungtong niya ng 3 buwan ay na-confine siya sa ospital nang dahil sa sakit na pneumonia. Kaya ayaw na sanang maulit ni Catherine na mamroblema sila sa pambayad ng ospital, pero ang sabi lang sa kanya ni Alden ay wag daw palaging negative ang laman ng isipan niya. Pero palaging advance mag-isip si Catherine dahil alam niya sa kanyang pinagdaanan na sobrang mahirap pag naospital ang kanilang anak. Peace.
Physically, emotionally at financially drained silang lahat. Kagaya na lang ngayon na mag-iisang taon na ang kanilang anak pero may utang pa rin silang binabayaran ng dahil sa pagkakaospital ng kanilang anak. Kaya sana po ay mabigyan niyo ko ng payo dahil parang gusto ko nang ibalik ang mister ko sa nanay niya dahil parang mas matimbang pa ang nanay niya kaysa sa aming mag-ina. Kaya akala ko noon ay sabi-sabi lang na sobrang hirap makapamiyanan pero sa experience ko ay masasabi ko po na totoo. Sana po ay matauhan na ang mister ko at pumasok na sa utak niya ang lahat ng mga pangaral ko. Kaya hanggang dito na lang, Ate Cherry! Dito muna tayo sa inililihim sa'yo ni Alden na binibigyan niya ng pera ang nanay niya. Yun ay dahil sa alam niya na magagalit ka kaya hindi niya sinasabi sa'yo. Parang medyo lumalagpas naman talaga si Blythe kung pati pang outing niya at pang gimmick ay inaasa niya kay Alden. Mas mauunawaan ko pa siya kung talagang pangkain lang o pangangailangan nila ang hinihingi niya ng tulong sa anak niya. At kung totoo man yung sinasabi ni Alden na naibibigay niya sa inyong mag-ina ang lahat ng pangangailangan niyo, siguro panahon na para pakinggan mo naman siya. Kasi alam mo sis, kapag sinimulan natin silang pakinggan at intindihin yung mga katwiran nila, dun lang din nila tayo sisimulan intindihin. Subukan mo kayang sabihin sa kanya na sige, kapag may nakita ka ng sapat na ipon niyo para sa anak niyo kung sakaling magkaroon ng emergency, ay hahayaan mo na siya kung anong gusto niyang gawin sa iba niya pang pera. Kasi kahit saan natin bandang tignan, kahit pigain at pigain pa siya ni Blythe, kung ayaw naman siyang bigyan ni Alden, hindi naman siya bibigyan. Ibig sabihin yung pangyayaring ito ay kagustuhan din ni Alden. Gusto niya sigurong sumaya yung nanay niya kahit saan pa nito dalhin yung perang ibinibigay niya. Dahil tayong mga anak, kahit may pamilya na tayo, parang hindi pa rin maialis sa atin sa kagustuhan nating makatulong pa rin sa ating mga magulang. At sana maunawaan din ni Alden yung pinupunto mo na kailangan nyo magkaroon ng emergency fund, lalo na premature ang baby nyo. Dahil ganyan din ako mag-isip pagdating sa mga bata, palagi akong may nakatabing pera na inilalaan ko sa tuwing may magkakasakit sa kanila. At hindi yun pagiging negative thinker, yun ay pagiging handa. Kaya communication is the key pa rin, wag mo muna siyang isoli sa nanay niya, pag-usapan nyo na lang munang mabuti. Kaya para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung alam namin bukas. Bye-bye!